Okay, so ito na nga siya guys, ang aking paikot lamang ng kaunti, short video lang sa aking uh, ginawa ngayong araw. So dito na side na ito ay ang aking mga pothos, ang aking epiflame, ayan po siya, yan. Tapos yung golden pothos ko na yan, ayan sila. Tapos yung aking, uh, ano bang tawag dyan sa flowers na yan, sa tanim na yan, nakalimutan ko. So, dito na lang tayo mag-focus sa medyo mga alam natin na mga halaman. Okay, and ito siya, syempre, ang aking Giant Green Orlando. Tapos si um, Florida Beauty, Dark Lord. Ayan, dyan pa rin naman sila guys, nakapwesto. And ito siya, nakalimutan ko anong pangalan niya. Tapos, dito na side guys, ayan yung aking mga philodendron. Uh, mga calathea yan dyan sa likod ng, uh, dito sa space na ito ay ang mga kalamansi ko yan dyan guys na inilagay. Nilipat ko yung aking mga kalamansi, ayan siya, kasi uh, doon siya dapat, yan. Yan ang pwesto ng aking kalamansi dyan. So, nilipat ko sila dito kasi may mga gagawin na naman ako, may mga itatanim akong mga gulay kasi nga sa panahon ngayon, yung ating mga gulay guys, sobrang mahal na, like okra, sitaw, lalong-lalo na po yung siling sigang, sobrang mahal po. So, nilipat ko yung aking kalamansi dyan sa pwesto na yan. So, may mga tanim pa din naman, may mga ornamental sa likod ng kalamansi. Nilagyan ko ng kaunting space. So, ayan. Tapos, sa ibang side naman, sa kabilang side tayo, yun, like ito sila, yan, yung aking Daifin na apakaganda ng kanyang ano guys, oh, variegation, yan. Tapos, si Crotons ko, yan. Diyan ko sila pinaglagay at si Dragon Head, si Cilio.
Ayan, yung dito na side naman, ayan si Dragon Head. Tapos si Cilium, ayan. At yung aking Monstera Deliciosa. Nilabas ko siya guys kasi doon yan sila sa loob eh. So medyo uminit-init na kaya paarawan ko muna sila kaunti. Purya kalimot na naman ulit at baka na naman masunog na naman sila. Ayan, si Queen Elizabeth. Yung aking napakagandang Queen Elizabeth. Ayan guys, kung napansin nyo yan ha, ayan. Yung sa mga timba na yan na may mga cups-cups, mga punla na po yan ng sitaw, kamatis. Ito guys, kamatis ito, yan. Tumubo na. Ayan ang aking kamatis. So sana mabuo siya, mabuhay. So ayan yung iba dyan, siling green, bell pepper. Ito naman guys, dito sa ano na to ay si sitaw yan guys, mga sitaw yan. Naitanim ko na. So sana maging goods. At ito naman, yan. At ito si tanglad. Ayan, medyo lumago na yung tanglad ko guys. Ayan. Sa tabi ni tanglad may luyan dyan guys, pero hindi ko na lang siya nakuhanan. Si malunggay po yung aking nabidyohan. Ayan. So medyo halo-halo lang ang aking mga ano dyan ginawa. Like yan, yung mga yan, mga green-green na yan. Ayan, pinagsama-sama ko sila dyan para kahit paano makatikim din ng araw. Pinasok ko kasi yan sila guys sa loob kasi natakot ako baka masira. Okay, so dito tayo. Ayan, si Forever Rich ko yan siya guys. Yan. Dito yung aking bougainvillea. Ayan, tapos mga rubber tree ko guys. Ayan o, ang dami nila. Natutuwa na ako sa rubber tree ko guys. Tapos si Burle Marx. Ayan. Ayan, yung aking mga kahalamanan. Ayun, napansin nyo may mga timba na naman. So, naka-prepare na para sa mga okra in case na tumubo. So, may may paglilipatan na din po ako kaagad. Ayan, ang aking mga kaunting paikot lamang dito sa aking uh, third floor sa aking rooftop garden. So, ayan. Yung kanina na sobrang dungis-dungis. So, medyo okay na siya. Luminis na ng kaunti. Ayan, medyo lumiit lang yung space.